Ah, mapagpalang araw po sa ating lahat mga boss. So yun po, ah, meron po tayong paglalagyan ng sisiw. Ito po yung mga ano, napisa nating mga sisiw mga boss. Mga U S Jumbo na Peking ducks. Ito po yung incubator natin. Yan po mga boss, oh. May sisiw na. Para siyang gansa ng mga boss. Tignan niyo yung tsura niya. Pero hindi po yan gansa. Jumbo po yan na ano, ducks. Peking ducks yung tawag dyan. Bubuksan na po natin mga boss. Yan. Charan! Ang ducks natin mga boss. Ah, nahuhulog na siya. Na, mahulog ka na dito. Ito. Ito na. Oh, ang laki. Mga boss yung ano, sisiw natin. Yan. Yan yung mga napapisa natin ano mga boss sa batch ng ating mga Peking ducks. By batch to mga boss, hindi, hindi sila sabay-sabay. Bali ano, iba-iba yung araw ng pisa nila. Kasi hindi sila sabay-sabay na naharvest. Yung itlog kasi ng alaga natin, minimum pa lang. Kunti pa lang. Tumatalon sila. Marunong nang tumalon. Malilikot. Ito mga boss yung iba. Tignan po ninyo. Sila oh. Ilalim. Kunin natin. Ilagay natin dito. Itong mga to kakain na sila. Yan. Meron na tayong apat dito. Apat na yung andito ang sisiw. Ano pa? Isa doon, isa tayo. Lumipat sa kabila. Buksan natin sa kabila mga boss. Yan, lumalabas na sila. Malalakas na sila. Masisigla sila. Kaya na nilang ano, tumawid dito sa may ano. Oh. Oh, nakakalabas na sila. Ang bibibo nila mga boss. Ayan sila oh. Malilikot nila. Sa kabila mga boss, kunin natin. Yan. Ito yung mga iba mga boss. Ito. Ano? Ito. Sisilabasan na sila mga boss. Kaya nilang talunin itong ano, itong <laughs> naglalagay natin. Na-exercise na mga to, na-exercise sila. Yung mga boss yung iba. Dito. Para mabilis natin ano, nilagay sa brooder natin. Sila mga boss, ang dami na nila.
<laughs> Malili. <laughs> Tumalon na silang lahat. <laughs> Sila mga boss. Pang isa. Yan. Mga boss, yung mga ano, sisiw. Sila mga boss, no? Nagsisi. <laughs> Talunan na sila. Oh. Oh, mga boss, yung mga sisiw. Kaya nilang tumalon. Oh. Kakapisa lang mga to. Pero mabilis silang ano, gumalaw. Yan mga boss, yung mga sisiw natin. Ang kikit nila, ang lalaki. Jumbo kasi mga to. Ang lalaki nila. Ito po natin sila ilalagay sa ano. Nakayong tumalon. Nalagay ko na kayo. <laughs> Ang kukulit nila mga boss. Ito sila oh. Magaling silang ano, tumalon. Kaya nilang tumalon. Hmm. Hmm, ang kukulit nyo. Yung isa na lang kunin ko paglalagyan. Ito yung isa. Kunin natin. Posible makakatalon pa sila dito. Ito. Mataas na to. Sila mga boss, oh. Mga sisiw. Hindi lang nila kaya yan sa mataas. Posible makakatalon pa kayo dyan. Oh. Hmm, nakatalon pa rin. Sila mga boss. Ito natin ito lagay. Tayo mag-ikot pa tayo ng itlog. Lagyan na lang natin ng ano, ng sangga. Malalakas sila. Kaya nilang tumalon. Ganyan na lang natin. Wala talaga. Lagyan na lang natin sa ano, sa brooder. Dito, dito ko po mga boss nilalagay yung mga sisiw. Sa brooder. Sa pinaglalagyan ko ng mga sisiw. Dito ko sila pinaparecover. Para makita po ninyo. Tsaka ko po ilalagay dun sa ano, pagbintan sa harap pag lumaki sila konti. Ganyan po yung kulay nila. Oh. Ganito po ang Peking ducks. Oh. Just use jumbo. Ang lalaki. Ang lalaking sisiw. Oh. Kakapanganak. Parang ano sila gansa. Ang lalaki nila. Ang cute nila mga boss. Ito natin sila ano lalagay. May kasama na itong ano pabo natin. Dito po sila mga boss lalaki. Palakihin natin dito. Sa ano. Buksan natin itong ano.
Makukulit lang mga to kasi ano, ganito ang edad ng ano, kakulitan. Dito po natin sila lalagay. Dito po. Ito. Ay, kailangan na itong ano, bago. Iba mga boss, oh. Dito po natin sila lalagay. Yan sila lalaki. Yung brooder natin. Nandun na sila, oh. Apat na sila. Dalawa. Dalawa. Yan. Mm. So yung mga boss, yung mga Peking ducks natin, nailagay na po natin sa ano, sa brooder cage. Dito sila magpapalaki. Mga two weeks, pwede na silang ibaba sa lupa. Mga boss, yung mga Peking ducks natin. Meron din tayo ano dun, oh. Pabo na ano na may lahing hybrid yan. Mga boss, Ong Bak Vlog T V, thanks for watching po.